52.5 na lang, wala nang bawasan niya kahit 5.
Ano po ba ang ano, bakit po may puyo-puyo pang binabasihan kapag bumibili ng baka? Bakit mo pa pagsala ang puyo, hindi masyado mura-mura?
Ay, mura-mura ho yun.
Ayan, dalawang tainga. Nakikita niyo, dalawang tainga. Si Sir ay may malalaki daw na baka, kaya lang Tagalog. Kaya daw sila dumayo kasi gusto nila ng malahi.
Bibigyan ko siya ng 52.5. Oh. Ay, sa habang ng katawan. 52.5.
Ibigay, malaki, 53.
Sadyang ini mga binibigay ko sa inyo, sadyang mga hinog. Sadyang mga hinog ang binibigay ko sa inyo, kuya. 52.5 na lang, wala nang bawasan niya kahit 5. Ay, magkano man, magkano, sige. Alin ito, try, 48.
48,000, tinatawaran. Ayan. 48,000 tinatawaran ng buyers.
Ano?
54 naman binibigay ng seller.
Sa lugi lang ako. Are, bibigay ko sa inyo. Oh. Kumari ka. Ay, ka naman. Ay!
Ay, libog na nga ang
Ay, nako. Mahirap pagka naidar na eh. Are ha, mamili kayo din eh. Are isang aray. Bibigay ko sa inyo ng 51.5. Ito ay sarado 50. Yan ang mag-isip kayo.
Panyugin mo na agad ang ayaw.
51.5.
Ha?
Tsaka saradong 50.
Are isang aray, ito.
Hindi. Ito tayo nga.
So, ito ibigay ng may-ari, 50,000. Tsaka ito, 51.5.
Kahit pa! Bugay mga para man eh. Malaki-laki. Oh, magit lang 100 ang dalawa, magit lang 100. Yan, pato lang 100, dalawa, malalaki.
Alin mo din sa atin na gano niya?
Oh, magit 40.
Ayan.
Mahal yan ah.
Are, karne ho
Maliit na yan.
Ako sa binibigay. Ano, tatay? Kahit naman ho, pagtabihin naman ho yung dalawa ngayon, lasa ko naman, hindi ho api ang akin.
Oo, dami alam ko.
Ari na isang mawas na rin.
Papandakan ako.
Ari ho, tatay.
Eh, hindi pa ang pandak.
Magkano idadagdag pa ho ninyo?
Basta maganda ang katawan.
Kaya tatanungin ko.
Tsaka, hindi mo ko ang laman. Ako hindi ko gusto mataas sa canipes.
Tatay.
Di ba ang kunin basta't maganda ang galing ang laman.
Ari ho, tatay ha, pag-isipin ko kayo, sarado 50. Ah, sarado 50.
Oh, binibigay 50,000 bawat isa, bumaba ng presyo.
Sarado 50.
Ano, kaya, kuwan,
So, bumaba ng presyo.
Ako na magdadala rin eh. Aw.
Ginawa na ng flat na 50 bawat isa. Ayan.
Sala po yun. Sala po yun.
Alin ka ho? Ay, binibigay ko masadya tatay naman tayo. Nakikita niyo ko naman kakapal naman ho.
Iyo!
Ay, kaya nga tatay nakabayad doon ng 50,000. Ay, yung aking ito, binibigay ko na rin lasa niyo ng kaganyan.
Magkano pa pagitan yung dalawa?
Gano'n pag ganyan niya?
Magkano pa pagitan niyo?
2,000, kay ni 52 pa, binibigay ko na sarado 5 pa. Gusto na may kursunada.
Aray, malalaki kuya, may gitna limang po. Yan, yan magandang bata ba kuya?
Pakalapit na.
Bibili ka dyan ng mga tabang gatas niyo.
Hindi pa sila nagkakasundo sa presyong ito. Binibigay na ng may-ari na flat 50 bawat isa.
Tali niyo.
Magkano kaya ho ninyo dito? Magkano kaya?
Sexy ho yan, tali niya. Hindi ko yan tatay, hindi ko kaya bibigay sa inyo yan.
Kaya na
At saka kayo kung bumili ako sa inyo. Ako'y dalalang.
magkano na gatang 5 na ninyo?
So, ang nangyayari?
Kaya naman isang hindot na rin lamang naman.
Hindi yan may pambuntot.
Hindi tayo isa kinuhanan ninyo. Isang par mo kinuhanan ho niyan.
Ay talaga naman, pag ano, ilang buwan lang, ilang buwan alaga
Ano tatay ha?
Mababasihan na ninyo.
niya yan? Sabi ko sa inyo.
Hindi tayo mabot.
Magkano tatay sa ngayon?
Eh, sa bibili niya.
Kaya, pwede lima po. Gano'n ka ang halaga?
Wala yan.
Wala na akong inahalaga.
Sa tali lang mo yun.
Rin tatay na tatanungin ko, tara may isang hindot na rin lamang ang kinakon.
Inilapat ko sa inyo, kuya, ang presyo ng bakang yan. Palakad! Palakad!
Oo, oo.
Palakad, yan. Aw, gusto niyo? Aw. Ah, malaki. Malaki ho.
Tawad lang ako.
Ay, tsaka malapad.
Oh, wala eh.
Ay, bibili ko dyan ng tabang gatas.
Are man tatay ha.
Kaya naman nagdiretso na ho paglaki niya, kuya.
Ay naman eh, wala akong halaga sa inyo, siyempre.
Hindi na ho yan.
Tumawad kayo ng gayon. Sabi ko wala nang halaga.
Yan ay sa tali ho. Sa tali ho.
Are ha, kaya niyo.
Dati maigte. Dati ho maigte.
48 ha.
Ibinili ko lang 42.
Ito malaki aking pinapatong sa inyo.
Tingnan yung 50 na yan.
Gusto ko makapagpinamano tatay.
Konti na lang tatay. At ako may madali ako. Kunin na lang yung tatay na yan. Madali na ako 51. Ay maganda tatay.
51,000 ba? Malaking baka ito.
Kaya na pag bibigyan ko kaya ito naman sabihin naman sa inyo.
Binibigay ni may-ari 51,000. Magandang baka.
45, papasat. Bibigyan ko lang yan, partida ng 45 ako. 45. Ganda nyo na huli. Ay natuwat malaki ang taba ang baka niya. Mayat. Hindi ka bigyan mo. Ele, boss! Eh, pa? Tama. Maganda rin niya, malahay. Ang tanaw, magkano ang pabosay.
So, ito guys, napakaraming tratuhan.
Sa akin si Sina.
Kahit sa grupong ito, ang nagtatrato ay tatlo. Sa dami ng magagandang baka dito, kaya dito sila nag-umpukan. Oh.
Kulay gray.
So ito, nabili na ng 50,000. Magandang baka. Baka Calatagan. Kayo sir ang nakabili? Kayo po ang nakabili? 50,000. Mabait, mabait ito.
Mabait po.
Sir, narinig ko kanina na sala ang puyo.
Ay, ari ho. Ang puyo dapat are, dini.
Ah, doon ang puyo sa dulo. Ah, dapat sa gitna po.
Dapat din ang puyo niya.
Ano po ba ang ano, bakit po may puyo-puyo pang binabasihan kapag bumibili ng baka?
Ay, meron ho nga yung puyo.
Ano pang ibig sabihin nun, yung puyo?
Ay, hindi daw ho maganda ang puyo pag na doon. Ay, sa akin, kaya kung nakursundahan, maganda ang katawan.
Ah, maganda po, tsaka malaki po siya.
Mm.
Tsaka ito, dalawa yung type, ay ano ito, dalawa ang ano. At saka sir, meron pa sila tinitingnan sa buntot. Yun do.
Oo, ikaw ng pag may kilo.
Yung pong matigas.
Meron kilo ang buntot.
Ah, dito po, dapat sa gitna ang puyo.
Dapat are, din eh.
Ah, dapat sa gitna, hindi sa bandang hulihan. Ah, isa sa mga tinitingnan ng mga buyers, yung puyo ng baka. Bakit mo ba pagsala ang puyo, hindi masyado mura-mura?
Ay, mura-mura ho yun. Mm.
Ah,
Areho kung ari tama ang puyo, ari baka mga ano na yung mga 55.
tama. Kapag tama po ang puyo ay makukuha ng 55,000.
Mm.
Kaya medyo hindi ano yung puyo niya, kaya nakuha nyo lang ng 50,000. Ano po?
Mm. Kaya binigay rin ng 50.
Bakit po malaking epekto ng puyo talaga sa presyo ng baka? No? Eh, si sir bibili ng baka, bakang Calatagan ang nabili nila.
Baka daw kung Calatagan na rin.
Oo. Calatagan po yan. Dapat dito ang puyo sa gitna. Tapos dito,
Kung naabutan nyo isa namin kanina, mabibili nyo rin.
grabe itong bakang ito, napakabait oh. Oh. Ay. Ay, matay nga. Yan mo ang lambi. Ay, pagkakapal-kapal. Oh. Quality to. Bakang Calatagan. Oh. Pogi. Yan mo, ang bait oh. Oh. Kaya pag bumili kayong baka ganito kabait, dapat ang bilhin nyo. Na bago pag ibinenta nyo, naiiyak na kayo pag ganito kabait. <laughs> Ayan. Ito, may tortuhan na dito.
Kaya di ka rin may aray, kapulungin mo yung aray.
Hoy, may kita lima po, may gate.
Tinatawaran ng 53.
Tawad namin di 55, 50, 58.
Grabe yung tawaran nangyayari dito ngayon.
Ay, may tawad ako diyan.
Boss, ito yung wag nasa 53, sige, magkano sa inyo kukuha? Isa ganda niya. Isa ganda niya. Sige, ano sa inyo?
Ano nga, kita ng jargala mga.
Tama 55.
Kung makukuha niyo na 55.
Patong sa 55. Ayan. Magandang baka.
Boss, papakara sa inyo. Ang dalawang yan. Boss, bigaray. Yan. Napaka-quality po na yan.
Eh, tinatrato ulit si sir.
Ala, eh, kahit pa nang ibibigay sa'yo ng kayo masusunod. Ay, di ko naman. Hindi kita nakukuha naman kayo. O, like ko sa inyo, hindi masusunod. Yun nga, di sinabi ko sa mga. Magkano nga? Hindi nang kanilang kunin. Hindi sinabi ko sa mga rin. Kahit pa ko, hindi ko alam kung sino bibili. Yun na nga lang, hindi naman kinukuha rin sa akin ng mga yun. Yun na nga, di
Arin mo sa tunay, ako na may tumilitay. Isa 49 po, ang bili ko dito. Oo nga, dalaw kaya.
Ito, dalawang tainga din ito. Oh. Tingnan nyo, guys. Ayan, dalawa din tainga. Ayan. Ayan, dalawang tainga. Ayan. Kikita nyo, dalawang tainga. Ayan, mga malahing baka yung mga ganyan. Ito, magandang toretihan din. Ayan.
Ayan, magandang torete. Ayan. Ayan. Kaya magkano presyo ng baka?
Mahigit 40.
Mahigit 40,000. Malaki ng baka. Mahigit 40,000. Ayan. Tingnan natin dito sa likuran yung 40,000. Malalaki oh. Ayan. 40,000. May mga tattoo. Ito. Tanong natin ito kung magkano. Sir, magkano presyo ng baka mo?
Mahigit 40 po.
Mahigit 40,000.
Eh, boss, makikirana.
Ayan. Mahigit 40,000. Are, yung mga tortihan magaganda. Quality. Ito naman maganda din. Oh. Kapal. Puting-puti. Oh. Ayan, magaganda. Sir, magkano yung baka mo, sir? Ayan, may nagtatrato. Dito sa makakapal na katawan ng bakang ito. Ayan.
Yan yung boss, yung dalawang iyan.
Ayan, sinisipat nila yung mga bakang ito. Lahing Brahman daw yung dalawang ito.
Magagandang klase ng baka.
Ang tataba eh. Ang lalaki naman. Oh. Na, yan. Ang magaganda baka nila. Ayun. Si Sir ay may malalaki daw na baka, kaya lang Tagalog. Kaya daw sila dumayo kasi gusto nila ng malahi na mabibili. Ayan, tinatrato niya ito yung ano, lahing Brahman daw ito.
Patong.
Ayan.
Kuya, magkano yung ayos ninyo? Huwag daw.
55,000 daw ang magagandang makapal na bakang ito. Ayun, tinatrato nga. Ayan. 55,000.
So, ito na trato.
Buwasan niyo 1,000. Sige. Buwasan niyo 1,000, 54. Ay, magkano sagad na sagad ninyo? Wow, usay na talagang.
Pinapabawasan ng 55,000, maging 54 na lang.